Iniwan po kami kasi ng magulang ko. Ano kuya, nalulungkot po ako dahil naghiwalay po sila mama. Bilang panganay po, nagtatrabaho-trabaho lang po ako sa bukid para maibigay po ako sa mga kapatid po. Kawawa po dahil walang nag-aalaga. Dapat po sila po nag-alaga dahil mga magulang ko. Bata-bata ko po kasi po, nagtatrabaho na ako ng pangmatanda.
Ito.
Tinatiis ko lang po para sa mga kapatid ko po.
Kamusta ka na?
Ito po, mahirap lang. Gatanim po ng ano, mais.
Nag-aaral ka pa ba? Bakit?
Gatanim po kami ng ano, mais para sa mga kapatid ko po. Iniwan po kami kasi ng magulang ko, bawal mga kapatid ko po. Naghiwalay po sila ni mama.
Tapos naiwan kayo dito.
Apo.
Nagpapadala pa ba si papa mo sa inyo?
Di na po. Nag-asawa na po kasi si papa ng bago.
Ay, si mama mo nasaan?
Sa Manila din po, naga, may asawa din pong bago.
Si mama mo pinapadalhan ka? Kayo ng mga kapatid mo?
Opo.
Ah, kahit pa pambaon lang.
Pambaon.
Magkano pinapadala sa inyo?
Mga five hundred po. Uh, isang araw, sampu po baon namin.
Ilan kayo magkakapatid na naiwan dito?
Tatlo po.
Nag-aaral yung mga kapatid mo. Tapos ikaw, naghinto ka na ng pag-aaral? Bakit?
Trabaho po kasi ako para makatulong sa pag-aaral po ng kapatid ko.
Ikaw yung nagsasakripisyo. Makaawa naman si Budot. Ilang taon ka na nga, Budot?
Ano po, thirteen po.
thirteen ka na? Ilang taon na kayong iniwan ni papa mo?
Taon na rin po ko dyan.
Ay, si mama mo?
Nung ano din po, nung isang buwan po siya nag-alis.
Sino kasama ni mama mo umalis?
Dito po, stepfather.
Tito, stepfather mo. Pero pinapadala naman kayo kahit papano ni mama mo.
Para pambaon.
Oo. Mahirap din mabuhay ni lola mo.
Opo. Nahiya din po ako eh, dahil sila lang po ang nag-alaga sa amin. Matanda na rin po si Lola dahil hindi niya din po kaya ang katawan niya.
Hmm, tapos ilan pa kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo. Tapos yung dalawa nag-aaral pa. Kung meron sa iyong mag-i-sponsor, gusto mo bang mag-aral pa ng dire-diretso?
Opo.
Ilang linggo ka na bang hindi nakapasok?
Ano po, dalawa.
Dalawang linggo ka na? Eh, pwede pa naman yan.
Naawa na rin po ako kay Lola. Dahil siya lang po nag-alaga sa amin. Kaya nagtatrabaho din po ako kuya dahil maibibigay din ako sa kapatid ko po kay Lola. Teka po kuya, itali lang po itong kalabaw.
Ah, ah, sige, dito mo muna itali. Makapagkapagkwentuhan tayo ng maayos. Sa edad niya na ito, no? Nagsasakripisyo talaga siya para sa kanyang mga kapatid. Gumagawa siya ng paraan para makatulong sa mga kapatid niya, pambaon, sa pagkain. Mag-aral ka pa rin, ha? Malay mo, may dumating na blessing sa'yo. Makapag-aral ka. Ha? Para at least hindi ka lang dito sa pagbubukid. Baga, makapagtrabaho ka ng mas maganda, mas malaking sahod. Graduate ka na at ang mga kapatid mo, matulungan mo makapag-aral.
Po.
Anong masasabi mo kay papa mo?
Pa, kahit iniwan po kami pa, mahal na mahal pa rin kita.
Ah, kita mo? Sir, kung nakikita mo man yung video na to ng anak mo na si Budot, kung kahit wala ka sa paglaki nila, pero tignan niyo po, mahal na mahal pa rin daw po kayo.
Kaya kayong mga anak ang nagsasakripisyo ngayon.
Ano kuya, nalulungkot po ako dahil naghiwalay po sila mama. Dahil nag-away, dahil po si papa po. Ng babae, ng babae po, kaya po sila nag-away ni mama. Kami po ang anak ang naapektuhan sa paghiwalay po nila. Kami po ang nagdudusa. Wala po kami mga kasamang mga magulang. Dapat po meron. Mga kapatid po, kawawa po dahil walang nag-aalaga. Dapat po sila po nag-aalaga dahil mga magulang ko. Dahil wala po sila sa tabi namin. Kami kami lang po ng buhay sa amin. Bilang panganay po, nagtatrabaho-trabaho lang po ako sa bukid para maibigay po ako sa mga kapatid ko. Mga pambaon po, mga pangkain. Ako lang po nagtatrabaho para sa kanila, para di na po sila mahirapan. Kahit ako po sa initan bago sa ulan po, para mabigyan ko lang po mga, mga kapatid. Pagkain bago pangbaon sa school po. Mahal ko po mga kapatid ko. Kahit wala po sila mama ba si papa. Ma, balik ka naman po kami dito mga kapatid ko, ma. Dahil wala po nang galaga sa kanila. Si Lola po matanda rin po. Di na po kaya niya ang kanyang katawan. Ma, miss na miss na namin ang mga kapatid ko, ma.
Pabalik din yan si mama mo kasi gumagawa lang rin ng paraan yon para makapaghanap buhay doon sa... Saan ba? Sa Manila? Anong trabaho doon?
Nagaluto-luto po siya doon.
Meron man lang ako sa iyong iaabot. Tulong ko sa inyong magkakapatid para may pambigay ka sa mga kapatid mo at pangkain nyo, ha? O, ito, tanggapin mo ito. One, two, three, four, five.
Lahat po ko dyan. Malaking tulong po sa amin. Sa amin po magkapatid. Para may pambaon. Mahirap po ang buhay namin dito dyan. Po kami makain. Wala na po kami mga magulang dito. Umalis na po sila.
Hayaan mo, darating ang araw, babalik sila dito, ha?
Po.
Pray lang tayo kay God, ha? Hindi kayo pababayaan ng Panginoon. Tuloy lang, yung mga kapatid mo, alagaan mo, ha? O ngayon, Dot, uh, sama ka muna sa akin, ha? May bibili tayo sa mga kapatid mo.
Nawa ko dyan, hirap na hirap na po ako. Ito na kaya ko rin po. Bata-bata ko po kasi po. Nagtatrabaho na ako ng pangmatanda. Tiis ko lang po para sa mga kapatid ko po.
Hindi ka mawawala ng pag-asa. Ikaw ang panganay. Ikaw ang kailangan ng mga kapatid mo.
Maraming salamat po ko dyan. Malaking tulong na po ito sa amin para sa mga kapatid ko po.
Oh.